Hi mga kumare at kumpare! Welcome back po dito sa channel namin. Magluluto ako ng fish fillet. Naglagay ako ng piniga na, na kalamansi, anim na piraso yan, at saka patis. Maglalagay din ako ng garlic powder at saka white pepper at saka uh, chili powder. Yan ang ilalagay ko, tapos hahalo-haluin ko yan. Uh, yan, ibababad ko siya. Ibababad ko siya ng mga dalawang oras para maglasa talaga yung ilalim ng laman ng isda. <clears throat> Ganyan lang ang gagawin ko. Ito naman yung ating harina.
Ayan, uh, harina, cornstarch, at saka nilagyan ko siya ng paprika, chili powder, at saka garlic powder, at saka white pepper.
Tinimplahan ko yan ng garlic powder ulit, at saka paminta, at saka uh, chili powder, at saka lalagyan ko siya ng itlog. Dito natin isasawsaw yung ating fish fillet.
Ayan ang nilagay ko. Pero konting ano lang, chili, para medyo maanghang ng konti.
Hinalo-halo ko muna, tapos maglalagay ako dito ng isang itlog.
Tapos lalagyan ko siya ng itlog.
Ayan, tapos halo-haluin natin. Tapos lalagyan ko yan ng konting tubig para matimplahan, isasawsaw natin yung ating fish fillet dyan. Ayan, naglagay ako ng konting tubig. Paunti-unti lang hanggang sa makuha ko yung tamang lapot ng ano nito, ng nitong arena. Ayan, unti-unti lang ang nilagay ko. Tapos hinalo-halo ko lang ng mabuti, halo-halo lang. Ayan, medyo malabnaw siya. Nagdagdag ako dito ng konting arena.
Ayan na yung ating lagay na natin.
Mga panda dito, mga hapunan mo ba ay nawawala? Tuyot na tuyot na naman ang lalamunan. Mga ops ay tuyo kasi wala na silang mga hapunan. Ibabalik ko ang tiwala at saka na kasi ilulubog nila. Ayan.
Ayan, meron tayong background na kumakanta yung customer yan dyan sa shop. Masaya sila. Kaya hayaan lang natin yung ingay nila. Ayan na, piniprito ko na yan. Ayan, o. Oh. Prituhin natin hanggat maluto yung isda, yung
Yan na.
Gawa na tayo ng kanyang sauce. Ayan. Banana ketchup yan. At saka naglagay ako ng toyo, asukal. Halo-haloin lang natin. Yan lang yung timpla ko. Tapos, magigisa ako ng butter. Ayan, butter at saka garlic. At saka syempre may onion siya. Ganyan-ganyan lang yan. Masarap kasi yung butter pag yun ang igisa. Pag medyo brown na yung ating bawang, ilalagay na natin yung ating ginawang sauce. Hinalo-halo ko lang muna siya para hindi masunog yung butter. Tapos, ilalagay ko na yung ginawa natin sauce. Tapos, maglalagay ako ng bell pepper. Ayan. Para mas malasa yung ating sauce. At saka mawala yung lansa ng ating isda. Diba masarap pag may mga halong ganyan-ganyan. Ayan, halo-halo lang tayo. Ganito lang pag nagluto. Tsamba-tsamba lang yung ano nito, timpla. Pero pag marunong ka magluto, alam nyo, natitimplahan nyo ng tama. Ako parang alam ko na timplahan yung ano, kung gaano kadami yung aking niluluto. Alam ko na kung paano yan asinan. Sa tanda ko ba naman ito? Ayan, ilagay ko na yung ating prinitong chi-, uh, fish fillet. Ayan. Halo-halo lang tayo nito. Masarap kaya ito.
Alam nyo, masarap din ito, yung malaking galunggong, di ba tanggalin nyo yung uh, tinik niya, yung sariwang galunggong, tapos uh, isawsaw nyo rin siya sa harina na ganun ang pagkatimpla, masarap din talaga. Di mo mamamalayan na galunggong pala yung kinakain nyo. Ayan, luto na to. Basta malagyan na yung lahat ng ating fish fillet ng sauce, luto na ito. Kasi masarap nito yung ating bell pepper, medyo malutong-lutong. Hindi yung lutong-luto. Ang sarap niya. Mapapadami na naman yung kain nito. Wala nang diet-diet. Ayan po, luto na ito. Luto na siya. Hahanguin ko na to. Kainan na po. Siya nga pala, isi-share ko din sa inyo yung aming merienda, nilagang saging.
Ayan yung ating merienda ngayon.
Siyempre, pag may nilagang saging, meron din yan pares na kape. At ito yung kape niyan, oh. Ayan. Kape na tayo. Tapos ito yung saging, ang sarap, oh. Maraming maraming salamat po.